Ito na. Ay, wala siyang box. Ano ba yan? Akala ko may box. Ayan siya. Mm.
Hello guys, good evening. Ayan, nabudol na naman tayo nitong single burner na butane gas stove. Ayan, maganda daw kasi ito eh, kaya nag-order ako sa TikTok shop. Ayan, nire-rate na natin. Ayusin natin yung patungan niya dahil nakabaliktad. Tapos, buksan na natin itong lagayan ng kanyang bala. Siyempre, para may apoy siya, lagyan natin ng bala. Ayan, nakikita nyo yung butas. Yan. Yan nyo ipapasok yung matulis dito. Yan, yan, yung sa bala na yan. <clears throat> Diyan nyo yan ipapasok kasi diyan yung kukuha mamaya ng enerhiya para mag-apoy siya. O, diba? Ipasok na natin, ilagay na natin. Ayan, make sure nyo guys na mayroon kayong mga bala ng inyong mga ng butane nyo para kapag naka-order kayo ay ready na. Tapos, make sure nyo na yung parang clip na yan ay naka, naka ano dyan, yan, yan, yung may space niya. Dapat nakalock yan, yan guys. Nakalock dapat siya dyan, yan. Diba? Sarado na natin. Titis, titesting na natin kung talagang mag-aapoy siya. At saka, make sure nyo na nakababa itong itim na to, yung lock at saka unlock, yung off and on. Dapat nakababa na yan siya guys pag magsisindi kayo. Kasi pag hindi yan nakababa, hindi yan magsisindi, hindi yan gagana. Kasi hindi yan magla-lock. Oh, try na natin.
Ayan na siya. Diba ang lakas pala niya? Ang lakas niyan eh. Mainit yan eh. Oh, makakaluto na kayo dyan ng ano. Kahit dalawang ulam pa. Oh, pwede rin ma-adjust, pwede mapahinaan. Yung kung gusto nyo magpa-in-in lang kayo ng kanin, ayan, pwede siya. Diba? Kita nyo guys, ang ganda niya eh. Kahit ganyan lang yan, affordable na, napaka-convenient, pwede mo pang mabitbit kahit saan. Kahit saan nyo gustong magluto. At saka, i-off na natin. Make sure na pag-off nyo yan guys, pipitik yang pataas yung binaba natin kanina. Yan, dapat pipitik siya pataas. Kusa siyang pipitik pag naka-off na. Try natin ulit. Buksan natin. Ayan. I-down muna natin. Ibaba yung lock. Tapos, buksan. Pagkabukas, hindi nag-apoy. Papatayin natin. Oh, kusa siyang aakyat. Pag nilagay nyo sa off, kusa siyang aakyat. Diba? Tapos, pwede nyo rin kunin yung bala na yan. Tapos, itago nyo ulit. Tapos, pag nagluto kayo, yun, nilagay nyo ulit. O, diba? Napakaganda. O, takpan nyo ulit yun dahil hindi naman yun sisingaw eh. Hindi naman yan sisingaw. Huwag nyo lang itapon yung takip. Tapos, pag nagluto kayo ulit, ilagay nyo ulit. O, diba? Pwede nyo ulit itago yan sa lalagayan niya, pati yung burner nyo. O, diba guys? Napakaganda. Saan pa kayo? Dito na tayo sa pang affordable, pang low budget. O, diba? Ang ganda na niya. Thanks for watching, mga lods.